Hello guys, Daddy Tanu here.
Nagluto nga pala ako ng ulam na lagi kong niluluto at paborito kong inuulam nung nasa South Korea pa ako.
Kulang lang ng ano to, pineapple chunks. Hindi ako makabili. Pero masarap na yan, kahit kulang ng pineapple chunks. Itsura pa lang, masarap na. Kailangan lang ito maayos para ma-distribute yung ano, hinalo-halo natin mga ingredients. Tikman natin sabaw. Kulang sa asin. Lagyan natin ng asin. Pagkalagay ng asin, halo lang ng konti. Huwag masyadong mahalo kasi may lemon yun. Mamamatay yung lasa ng lemon kapag pinakahalo-halo mo pagkatapos mo lagyan ng asin. So, halo lang. Tapos takpan para matunaw yung nilagay na asin. Wala. Hintay na lang hanggang maluto. Tapos tikman kung okay na yung lasa.
Kulang lang siya ng ano, tokwat baboy tsaka pineapple chunks. Pero all in all, masarap na yan. Pero may baboy na pala siya. Tokwa lang yung kulang. <laughs> Ayan na guys, ganyan na itsura. Luto na siya. Kain na na.
We have food. Thank you, Daddy. You guys. Daddy, Tanu off. Thank you for watching. Please. <laughs> Wow, yummy.